Kagabi pa po ito nakalabas, hindi ko na nalagay sa ref. At uh, kala ko eh, kasi nilag, uh, nilabas ko to frozen pa siya eh, doon sa freezer. So nipisan ko para mas madali po siyang ano, ah, maluto o lutuin sa ano, sa grill, sa uling. Kalambot niya oh. Pag in-slice, bigay ko yan kay Peach. So bali ang isa nito parang nasa thirteen dollars yung isa pong piraso. Ito yung garlic. Then paminta. Actually, wag ko lalagyan ng paminta kasi may lalagay akong iba. Itong ano, ah, ito po yung masarap oh. Montreal steak. So, konti lang nito kasi napakaalat po nito eh. Tapos may nabili akong ano, yung toyo mansi. Ito yung toyo mansi oh. So para kang nagbabad ng ano. Pero talagang mas masarap yung ano, fresh na toyo, toyo tapos uh, magpipiga ka ng kalamansi. Mas masarap po yung fresh kaysa dito. Pwede kong dagdagan yan ng lemon.
So, yun po. At uh, continue later. Tuloy po natin mamaya. Pasko na rito sa U S, oh. Ang gaganda. two ninety-nine. Ito yung paborito kong prutas, oh. Uh, pangalan ba nito? Persimmon. Ito suha. Kulay green pa, oh. Nyog. Korean pears, masarap ito. Tagal ko nang hindi kumain ito, ah. Balot. Bili ako ng tilapia tapos ihaw ko. Ito yung paborito ko, oh. Tawag namin dito lubi-lubi, oh. Nilupak. Kuha po tayo ng ano. Kuha tayo ng dahon ng saging at siya kong pambalot sa yung tilapia ang binili ko sa store. Para mas masarap pag nabalutan siya ng ano eh, ng dahon ng saging. Ito, laki na ng saging dito sa likod. Mahirap pong magpatubo dito sa amin ito. Kaya naman ang ginawa ko ito, nilagyan ko siya ng ganito. Shade na ganito para hindi masyadong malamigan. Nung katatanim ko lang to, ganyan lang po siya kalaki, oh, napakaliit lang niya. Ngayon, tatlo to eh, tatlong puno. So, ang laki niya na siguro, ganyan na siya, oh. Ah, hindi siguro mamumunga to dahil sa we- weather nga po rito sa amin. So, tingnan ko kung ano magandang dahon. Lahat sira. Kasi mahangin. Punit-punit sila pero gawan ko na lang ng paraan. Alin ba maganda? Ito, pwede na kaya ito? Pwede na siguro ito, mabalutan lang yung isda.
So ito po yung aking binibilad na ano, na bay leaves. Siguro ibilad ko pa minsan, nilagay ko muna sa ano, eh, sa Ziploc. Para kasi paggabi tinatanggal ko po siya rito sa lamesa. Pero mukhang hindi pa siya tuyong-tuyo. Ewan ko kung pwede na ba ito o hindi pa. Ang bango. Amoy, amoy, uh, amoy bay leaves. Ang dami na po ito. Oh. Punit-punit tong ano ko, oh. Tong saging, pero gawa natin ng paraan para mabalot yung isda. So, naggumawa ako ng ano, ng ilalagay ko sa loob niya. Ito yung masarap eh, yung so ito yung ano, ito yung uh, masarap na ilagay sa ano, yung sa inihaw na tilapia. Yung kamatis, sibuyas, luya. Tapos nilagyan ko ng asin. Saka ko babalutan ng ano, uh, dahon ng saging. Yung probinsyang naalala ko na naman pag ganito. Sa probinsya. Alright. So ibabalot ko to para hindi siya masunog at saka maluto siya na maayos. Dahil matagal po lutuin to eh. Iluluto ko sa uling, hindi yung gas. Ayan. So mamaya luluto po tayo.
Ito yung ano, style probinsya. Ganitong ganito po yung ano, pagpapadingas namin sa ano yung ah, pag kami nagluto. Pero ang gamit talaga namin kahoy lang, walang uling. Bihirang may uling pag nag ano ka lang, nag, nag-ihaw. Pero pag pagsasaing ng mga bigas, mga ulam, kahoy. Yung purong kahoy. Mga sanga ng kakawate, sanga ng abukado, sa mga sanga ng sampalok. Kung ano lang po yung pwedeng makuha na ano na mga sanga na yung tuyo, yung po puputol-putulin, o kaya yung mga pine trees, madingas po yun eh. So ganyan po sa probinsya. Maghihirap ka muna bago ka magluto. Tapos ihipan-hipan mo pa pag ano yung medyo basa siya. Dito sa U S, ano na lang, ah, i-click-click mo na lang yung ano, yung stove. Aapoy na siya. So, yan po yung nakaka-relate ng buhay sa probinsya. Ganito po yung sa amin. Ayan. Pero masarap po yung ano, ah, masarap yung luto sa kahoy kasi, ah, ewan ko ba bakit naiba ang anong luto sa kahoy kaysa sa mga gas. O kaya yung charcoal. Hindi kasi siya na yung mabilis lutuin, talagang sakto lang yung dahan-dahan. So nung araw mayroon kang hihipan na ganyan, no, yung tubo, para pag namatay yung apoy, mabubuhay uli siya pag namatay yung apoy. May nangamoy usok na ako.
Ako'y nagugutom na at hindi ako kumain ng lunch. Ano na po rito, alas tres na. Uh, kumain ako breakfast, yung sandwich. Pagkain ng mga bata for lunch. Sobra yung sandwich nila, kinain ko yung isa. Ganda ng ano niya, oh, yung mark nung uh, lutuan. Ewan ko lang yung lasa kung masarap yung pagkakagawa ko. Pero pag hindi, sasawsaw ko lang po siya sa ano, sa toyo mansi.
Sarap. Sarap po siya. Tamang-tama lang yung alat niya. Saan na ba yung aso ko? Naamoy niya to eh. Okay. There. So, ito na lang isda at saka yung mga talong ang lulutuin ko. Oh man, natapos din ako magluto. Angelica! Are you gonna eat? No! You don't like steak? Sus! Mario Joseph, hindi raw hungry. Si Commander naman, tulog. Yung panganay kong lalaki, kumain naman ng sandwich kanina. So ako na lang kakain mag-isa. Solo flight. So ito po yung na naluto ko ngayon. Ito yung the best, oh. Tilapia. Oh my lordy.
Masarap yung tiyan nito eh. Andyan yung mga rekado niya oh. Laking tilapia nito. Ako lang kakain mag-isa. Ito po yung aking naluto. Man, ito masarap dito eh. Ayan. Tapos steak. Taba. Taba. Masarap ito pero mahirap na. Matanda na po tayo eh. Mas maganda na yung ano. Ito yung sausawan ko, sili na may toyo. Ayan. Kaya na lang ako mag-isa. Hirap nang walang kasamang ano, kumain. Actually, mabilis mabusog. Mm.